Ako ang tagapagmana ng pinakamayamang tao sa buong mundo. Kabanata one. Merong forty million sa account ko. Sa lungsod ng Santa Cruz, may teenager ang nakasuot ng light blue shirt at ripped jeans ang naglalakad sa campus ng Laguna University. Paminsan-minsan tumitingin siya sa lupa na parang may hinahanap, hindi naman ganun kasama ang hitsura ng binatilyo pero parang sa damit niyang parang hindi nalabhan ng mahabang panahon at obvious naman kaya. Sa manggas ng t-shirt niya kapag nakakasalubong siya ng mga estudyante ganun na lang ang pag-iwas sa kanya na para bang may nakakahawang sakit siya, kitang-kita sa mga mata nila ang panglalait, mukhang matagal nang nakasanayan ni Cyrus de la Cruz ang ganitong uri ng tingin kaya kalmado lang siyang naglalakad doon sa direksyon ng mineral water bottle sa tabi ng bangkita. Ring ring. Biglang tumunog yung lumang Nokia cellphone niya, mabilis na kinuha ni Cyrus ang kanyang cellphone at inaccept ang tawag, hello. Si Cyrus de la Cruz ba ito? Mister de la Cruz. Boses ng isang middle-aged na lalaki ang naririnig niya sa kabilang linya. Ang boses nito ay mababa pero malakas at mahinahon kung magsalita. Ako nga, pero natigilan sandali si Cyrus bago siya nakasagot. Ganito kasi yun Mister De La Cruz, mayroon kang mana na dapat mong manahin, may oras ka ba ngayon? Magalang na sabi ng middle-aged na lalaki, haha may mana ako. Natawa si Cyrus sa sinabi ng kausap, mahinang sagot niya, bro doon ka na lang sa iba magsinungaling, patay na ang buong pamilya ko, ulila na ako, sa naman manggagaling yang mana. Mister De La Cruz, ako. Hindi na hinintay ni Cyrus ang paliwanag ng lalaki at inend niya ang tawag. Pagkatapos ay bahagyang naiiling niyang sabi sa sarili, ang mga scammer nga talaga ngayon, ang lalakas na ng mga loob, ni limandaang pesos nga wala ako, gusto pere nilang magsinungaling sa akin. Kung may mana talaga ako, ilang taon nang patay ang mga magulang ko. Sa sandaling ito, muling nagring ang cellphone niya. Dahil sa ayaw naman ni Cyrus na direktang pindutin ang reject button, di niya lang ito pinansin at tuloy-tuloy lang siyang naglakad papunta doon sa bote ng mineral water sa hindi kalayuan, baka kasi maaga ang bote ng matandang garbage collector ng school kapag natagalan siya. Pero nung pagyuko pa lang ni Cyrus para kunin yung bote, isang pulang high-heeled shoes ang direktang tumapak dito. Instinctively, tumigil si Cyrus na mga ilang saglit, pagkatapos ay naglakbay ang kanyang mga mata pataas sa payat at kaakit-akit na mga binti sa harap niya, sa kanya lang napagtanto na isa pala itong sexy at matangkad na dalaga. Ang suot niyang fitted black t-shirt ay perpektong hinuhulma ang kanyang malaking boobs at maliit na bewang. Sa kanyang pang-ibaba naman, nakasuot siya ng isang denim miniskirt na humuhulma sa kanyang matambok na puwet, makinis at maputi ang kanyang legs at nakasuot siya ng red high-heeled shoes. Ang dalaga ay napaka-sexy at kaakit-akit. Faye, bakit, bakit ka nandito? Nung makita ni Cyrus ang babae, may bakas ng pagkagulat sa kanyang mga mata. Ang dalagang nasa harapan niya ngayon ay walang iba kundi ang kanyang girlfriend na si Faye Gomez.
Cyrus, bakit namumulot ka na naman ng basura? Gusto mo ba talagang maging isang garbage collector? Walang bahid ng emosyon ang makikita sa magandang mukha ni Faye, ni hindi man lang niya binigyan ng kahihiyan si Cyrus na kasimangot siyang pinagalitan nito. Ano? Mag-e-explain pa sana si Cyrus. You know what? Just forget it, kung gusto mo talagang maging isang garbage collector, hindi kita pipigilan, mag-break na tayo simula ngayon, ayokong ang isang tulad mo ang maging mantya sa buhay ko, nandidiring sigaw ni Faye kay Cyrus. Break up. Biglang nanlamig si Cyrus nang marinig niya ang mga sinabi ni Faye, kitang-kita ang gulat sa kanyang mga mata. Faye, nagbibiro ka ba? Tinitigan ni Cyrus ng diretso si Faye at tinanong siya sa mahinang boses. Just kidding. Sa tingin mo ba, sa tulad mong yan nagbibiro ako? Faye sneered, bakit ka makikipag-break, di ba okay nam tayo? Finally, nag-register na kay Cyrus na hindi nagjo-joke. Si Faye, seryoso talaga siya, ano sa tingin mo? Wala kang pera, isa kang mahirap na ang alam lang ay mamulot ng basura, mula ulo hanggang paang tinignan ni Faye si Cyrus ng may panglalait, pagkatapos ay nagpatuloy siya sa pagsasalita, Cyrus, iniisip mo ba talaga na gusto kitang makasama habang buhay? Don't dream, okay. Tignan mong mabuti ang sarili mo. Are you really deserving of me? Hindi mo mabibigay ang lahat ng mga gusto ko. Malungkot na tinignan ni Cyrus si Faye. Sa katunayan niyan, matagal na niyang nahulaan ang rason pero di niya kayang tanggapin sa sarili niya na ang girlfriend niya for almost three years ay iiwan siya dahil sa pera. Cyrus, I officially inform you now na wala na tayo simula ngayon. I hope you won't bother me in the future. Pagkatapos tumalikod na si Faye at naglakad papalayo, nang hahabulin sana ni Cyrus si Faye, biglang may lalaking sumugod sa kanya mula sa likuran ni Faye, direkta nitong sinipa siya sa tiyan. Napaatras ng dalawang beses si Cyrus at pagkatapos ay nagtangkang tinignan ang binata sa tabi ni Faye, sanay na sanay na niyakap ni Faye ang braso ni Kai at mayanhing sinabi, hayaan mong ipakilala ko siya sa'yo Cyrus, siya nga pala ang bago kong boyfriend, si Kai Villasoto, mas gwapo siya kesa sa'yo. Mas mayaman, at mas di hamak na mas magaling siyang makipag-S asterisk X kaysa sa'yo, ang mga katulad lang niya ang deserving sa akin. Tinignan ni Cyrus si Kai, bagamat mukhang ordinaryo lang kung titignan si Kai, isa siyang anak ng mayaman sa klase nila, pera ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay si Faye kay Cyrus, at nakipagrelasyon sa kanya. Cyrus, simula ngayon, girlfriend ko na si Faye, kapag nalaman ko na ginugulo mo siya, babaliin ko ang mga paa mo, naiintindihan mo. Humakbang si Kai at napakayabang na pinagsabihan si Cyrus, nanggagalaiti sa galit si Cyrus pero hindi siya sumagot, alam niya kasi sa sarili niya na hindi lang mayaman ang pamilya ni Kai pero kilala din nila ang mga hoodlum sa lugar nila, kapag talagang ginalit niya si Kai, kalunos-lunos na sitwasyon ang kahihinatnan niya. Honey, huwag mo nang pansinin ang taong yan, let's just go quickly.
Sa sandaling ito, si Faye na nakayakap sa mga braso ni Kai ay pa-baby na humangal, baby talagang excited ka na mag-book ng motel room ah, bahagyang ngumisi si Kai at pagkatapos kumuha ng ilang one thousand peso bill sa kanyang wallet, at iwinagayway ito sa harap ni Cyrus, nakangising sabi niya, Cyrus, I remember na kaya mong gawin ang lahat para sa pera diba? I'll give you apat na libong pesos, pumunta ka sa botika para bumili ng isang box ng condom, gagamitin namin yan ni Faye mamaya. Nang marinig ni Faye ang sinabi ni Kai, may unting pagkahiya sa kanyang mukha, pero hindi siya nagsalita. Tinignan ni Cyrus ang pera na hawak ni Kai, puno ng galit, mahigit na tatlong taon naging sila ni Faye, not to mention booking a hotel room, ni hindi pa niya nahawakan ang kamay ni Faye, pero ngayon, ilang araw pa lang na mag-on sina Faye at Kai, nagmamotel na sila, tapos gusto pa ni Kai na bumili siya ng kondom para sa kanilang dalawa, parang kung batang tratuhin niya si Cyrus. Ngayon maraming estudyante na ang nakapalibot sa kanila, lahat ay nakatingin kay Cyrus na para bang nanunood ng circus, halata ang pangungutya sa kanilang mga mata, pero sa katunayan niyan, hindi nila alam ang pinaka nakakaawang pangyayari ay hindi ang pag-utos ni Kai kay Cyrus na bumili ng kondom pero sa excitement na naramdaman niya nung nakita niya ang pera sa kamay ni Kai. Kung talagang makukuha ni Cyrus ang pera, solved na ang bayad niya sa upa. Ano? Pupunta ka ba? Kung hindi ka susunod hahanap na lang ako ng iba, nakangiting tanong ni Kai kay Cyrus. Dalawang segundo nag-alinlangan si Cyrus, pagkatapos ibinaling niya ang kanyang tingin kay Faye, bago niya malamig na sinabi, Faye, sana di mo pagsisihan ang desisyon mo ngayon. Ano ang pagsisisihan ko? Paghihinayangan ko ang pakikipaghiwalay sa'yo sa isang mahirap na basurero. Hindi na mapigilan ni Faye na umismid, huminga ng malalim si Cyrus. Tumakbo siya palayo, ilang sandali lang nawala na siya paglabas ng school. Umuwi si Cyrus sa inuupahan niya malapit sa campus dahil kailangan niyang magtrabaho sa bar sa gabi, at ang end ng shift niya ay alas dos ng madaling araw. Sa mga oras na iyan sarado na ang dormitoryo ng school, kaya naisipan na lang niyang magrenta sa labas ng school, kahit kasing laki lang ng banyo ang kwarto sapat na iyan para sa kanya. Pagpasok niya sa kwarto, bumalik sa isip niya ang mga alaala nila ni Faye. Yung dating pangako nilang eternal love para sa isa't isa ay isang malaking joke na ngayon. Sa katunayan noong unang makilala ni Cyrus si Faye, siya ay isang napakabait at simpleng babae. Minaliit ng iba si Cyrus pero laging nasa tabi niya si Faye, pero sa loob ng dalawang taon mula noong nakapasok siya sa Laguna University, habang dumadami ang nakakasalamuha ni Faye, unti-unting nagbago ang mindset niya. Matagal nang naisipan ni Cyrus na makikipag-break sa kanya si Faye, pero hindi niya ini-expect na gagawin niya yun sa ganitong paraan. Noong bata pa si Cyrus medyo mayaman ang pamilya niya, ang mga De La Cruz ay isa ring kilalang angkan sa lugar nila, parehong nasa mataas na posisyon ang mama at papa niya sa family company nila, hindi man sila maikukumpara sa mga Villa Soto, Mas mayaman pa rin ang pamilya nila pero nung nag fifteen years old siya parehong namatay ang kanyang mga magulang sa isang aksidente. Pagkatapos nun itinuring siyang isang tinik sa lalamunan ng iba pang miyembro ng pamilya nila. Sa huli, walang nagawa si Cyrus kundi ang umalis sa bahay nila at mamuhay ng mag-isa. Para sa pambayad ng tuition at living expenses, lahat ng uri ng madumi at nakakapagod na trabaho ay ginawa na niya sa paglipas ng mga taon. Sa umaga pag may oras siya, namumulot siya ng mga plastic bottle at sa gabi naman ay nagtatrabaho siya bilang isang waiter sa isang bar na malapit sa school. Ilang beses na siyang pinapahiya ng mga kaklase niya pero hindi niya yun pinapansin, basta't kasama niya si Faye. Pero ngayon kahit si Faye ay iniwan na siya. Sa oras na ito, nakahiga si Cyrus sa kama niya nakatulala sa kisame, hindi niya alam kung anong silbi pa ba ng pagiging buhay niya ngayon. Ding, sa sandaling ito narinig niya ang S M S alert sa cellphone niya. Saglit na natigilan si Cyrus, kinuha niya ang cellphone at simpleng sinulyapan ito. Nang makita niya kung ano ang laman ng text ay bigla siyang napako sa kinahihigaan na may labis na gulat na ekspresyon. Your account with an ending number six thousand one hundred seventy-four has been transferred with forty milyon at walong daang libong pesos. You have a balance of forty million eight hundred thousand two hundred four pesos. Bumalikwas ng upo si Cyrus at gulat na gulat na tinitigan ang screen. forty million, anong prank ba to? Binasa niya ulit ang text at napasabi sa sobrang naguguluhan na tono, bang bang bang. Bago pa man malaman ni Cyrus kung scam lang ba ang text, biglang may malakas na katok sa labas ng pinto.